Lakad-lakad tayo. <clears throat> Maglakad-lakad tayo. Ikutan natin ng uh, Riyadh Park. So nasa gate one ako. Gate one parking. Yan. So malawak to eh. Gate one hanggang ano to? Gate five. Ang gate, ang gate two nito ay nasa uh, gitna. Doon. So tara. Pasilip ko sa inyo. Lakarin natin. <coughs> Dahil lang labas na ating amo mamaya ay sa gate one. Kaya sinorbi ko na. Ngayon ito entrance ng gate two. So makita nyo yan. Malawak to. Ayan o, malawak. Malawak to. Ang Riyadh Park na ito ay green na green. Kita nyo naman ha, green na green. Yan o, green na green. Tara, tingnan natin sa ibang anggulo. So buhay na buhay na rin, na rin ang kanilang halaman. Yan, may bulaklak na. Oh. Ito yung ano, pinaka-entrance niya, oh, yeah, Riyadh Park. Riyadh Park. Okay. See, paikot niyan. Sundan na yan. Ito ay gate two. Gate three doon sa susunod. Malayo na yan. Balik na tayo. Balik na tayo mga kakabsat. So, <coughs> ganito lang. Start na ng taglamig ngayon. Hindi ako nakapagdala ng jacket ko. Malamig. Malamig. Kita nyo naman yung ulap oh. Ang kapal. Uulan yan sigurado mamaya. Kasi ang nakalagay doon sa Civil Dep ay uh, Wednesday to Saturday. Yan. Ay meron daw panakanakang pag-ulan dito sa region Riyadh. Alright. Yan, tapusin na natin yung maikling vlog natin dito ngayon mga kabsat. I-upload natin ito later. Yan. Kita nyo naman sa aking uh, background. Pakita ko na lang sa inyo ha.
Saan na ba yung kumikinang na yun? Yun, yung building na yun, oh. Yung building na yun. Sa back ko na yun. Yun. Kumukuti-kutitap. Alright? So, ayan. So, sana magustuhan nyo yung ating uh, maikling vlog, mga kabsat. At huwag nyong skip yung harang, yung kanyang ads. Para sa susunod na vlog natin ay updated kayo. At sipagin tayo mag-vlog, siyempre. Bigyan nyo lang ng kaunting uh, comment at heart. At pakishare na rin, ha. So hanggang, di <coughs> hanggang dito na lang. Bye-bye!